Ito mga ka-farmers, meron akong nadaanan na isang nagsusupply ng mga poultry na mga accessories. Patungo pag-uwi ko, kaya dumaan na rin ako dito para bumili na rin ng mga kagamitan para sa ating mga manok. So pumili ako ng dumping pen. Ito, meron silang 4x4, 3x3, 2x2 at saka mga range net at yung mga patukaan ng mga manok, meron din sila dito. Parang makikita na rin natin pareho sa online. So nandito na lahat yung kinakailangan nating mga accessories para sa mga manok natin. So ito, bumili tayo ng 5 piraso ng dumping pen para sa mga manok panabong natin. So yan, itatali nila at isasakay lang natin sa motorsiklo. At ito, meron din silang 4x4 na pen. So pwede din itong gamitin pang breeding. Pero kuan ni siya, 100 meters ni?
Yes sir, 100 meters. Naay may na 6 feet, naay 7 feet.
Oo. Pero puro na tag 100 meters.
Yes, 100 meters lang siya.
Range net. Ano tagpila po?
800, sir.
<laughs> 800. Cockbag. May gloves. 250. So ito mga ka-farmers, yung nakuha nating eggshell or binigay sa atin ng eggshell, napakarami. Yan. So dahil nagpapatuka tayo ng mixture natin na which is kulang sa sustansya, kaya itong eggshell na ito, ito yung magsisilbing additional na calcium sa ating mga alagang mga manok para mangitlog sila. So ang gagawin natin dito ay didikdikin natin itong eggshell na ito at ihahalo natin dun sa mixture para madagdagan ng sustansya yung sapal ng niyog, cattle concentrate at saka yung sapal ng niyog, cattle concentrate, konting mais, at ito ang ihahalo natin. So yan, so kukuha lang tayo ng paglalagyan at didikdikin natin itong eggshell ng mga ito. Alright. So ito mga ka-farmers, tamang-tama lang ito sa mixture natin ngayon at yung iba sa susunod na naman ng mga araw.
Ito na mga ka-farmers, na durog na natin yung mga eggshell. So itong size na ito ay tamang-tama na ito. Ito yung imimix natin sa sapal. So huhugasan lang muna natin ito mga ka-farmers para matanggal yung mga bakterya dito dahil nakaimbak lang itong eggshell na ito para mas malinis yung mapapakain natin sa mga manok. So ang ihugas natin di siguro dito ay mainit na tubig bago natin ihalo sa kanilang patuka. Alright, so yan, napakarami. So siguro hahatiin na lang natin ito dahil medyo marami yung nagawa natin. Alright, let's go. So ito na mga ka-farmers, natapos na nating hugasan ito ng mainit na tubig, itong mga eggshell o balat ng itlog. So ito yung mixture natin. Meron niyang sapal ng niyog, cattle concentrate at saka konting mais, crack corn. So ito yung ihahalo natin para dagdag calcium sa magiging patuka natin sa mga manok. Alright. So yan o, mainit-init pa. Dahil nga binabad natin ito sa tubig na mainit. So ayan mga ka-farmers, babasain pa natin ng tubig ito at saka natin ibibigay sa mga manok. Alright. So yun mga ka-farmers, yung mixture natin na sapal ng niyog, cattle concentrate at saka konting mais ay ang resulta dahil merong nagtatanong sa inyo kung kumusta na daw yung egg production nito. So honestly mga ka-farmers, huminto sa pag-itlog yung iba nating mga manok simula nung tag-ulan. So di na masyadong umiinit dito sa amin kaya siguro huminto sila sa pag-itlog. At isa ring bagay mga ka-farmers kung bakit sila huminto ay yung mixture natin ay kulang sa sustansya. So kaya ngayon ay naglagay tayo ng calcium para yung eggshell, para yun ang magsisilbing calcium para makapag-produce ng itlog yung mga manok natin. So siguro tamang-tama na sa edad ito na magsimula silang mangitlog. Pero as of now, yung nangingitlog noon ay tila wala nang itlog ngayon. So hindi na sila nangingitlog. So yan yung honest review natin. Tapos para sa akin, okay lang din naman, ayos din naman dahil yung mga katawan nila ay buong-buo naman, hindi naman bumabagsak, which is maganda dahil malulusog yung mga manok natin. So yun nga lang, hindi lang sila nangingitlog sa ngayon. So sana itong gagawin natin na paglalagay ng calcium sa kanilang mix, sa mixture natin ay magsisilbi na itong para mangitlog yung mga manok natin. So papakainin muna natin sila. Alright.
So yan mga ka-farmers, yung mga puti dyan sa kanilang patuka. Yun yung mga dinurog na crack corn. Ay, yan yung dinurog na eggshell. So yan yung calcium. So parang patuka na rin siya na nasali dyan sa kanilang kinakain. So yun no. So hindi nila mapapansin yan dahil maliit na butil yan. Kaya masama din sa kanilang kinakain.